Hey mga guys, uh, good morning sa inyo ngayon. Nandito ngayon si Papa Lon sa uh, phase three. Uh, galing tayo dyan, tumawid tayo. Ayan, pakita natin sa inyo dito. Ito yung view ngayon dito mga guys. Oh. Uh, walang gaano naman namamasyal dito. Ayan. Yan yung view, napakaganda. Ayan mga guys. Oh. Napakagandang uh, tanawin dito. Ayan, ito pa rin yung mga buya na uh, nakatambak dito. Ayan. Ayan yung tubo pala guys, oh, lumabas oh. Dami mga water lily. Ayan yung mga napulot nila rito ng mga uh, kahoy sa gilid, tinambak. Ayan. Ang ganda ng view mga guys oh. Di ba? Ayan, shoutout nga pala kay Ma'am Sonia Atiston. Ayan ma'am, uh, good morning sa iyo po ma'am. Uh, nandito na ngayon si Papa Lon dito sa phase three sa Manila Bay. Isang araw doon tayo sa kabila. Ayan. Yan yung tubo na lumabas oh. Daming basura na nakalutang dito, yung mga water lily. Ayan. Ayan, punta naman tayo dito. Ayan mga guys oh, uh, punta naman tayo doon sa phase two. Maglalakad naman tayo dito. Ayan, ito yung mga view na nakikita nyo naman, napakaganda. Yan yung mga tawag dito, yate. Ah, napakarami. Ayan, lakad-lakad tayo dito para makita nyo. Kasi napakaganda na kasi dito. Ngayon lang eh mapapansin natin dito, hindi naman ganong maraming namamasyal dito. Ayan. Yan mga guys, oh, ang ganda ng view habang naglalakad tayo dito. Ito naman yung bulaklak oh, ayan oh. Ito nalanda kasi naiinitan. Kulay green sila. Ganda ng mga view, ayun oh. Sarap mamasyal dito mga guys, kung kasama mo yung pamilya mo rito, yung mga anak mo, asawa mo, yung mga magjowa, ayan. Sarap mamasyal dito. Magbanding-banding. Ayan, meron din dito na biker sa iwan ko anong ginagawa dyan sa gitna. Ayan siya oh. Ayan.
Hindi natin alam yan kung anong ginagawa dyan. Kasi wala naman sasakyan kasing dumadaan eh. Traffic siguro. Ayan. Pero sa kabila kasi dumadaan, ayan oh. Yung mga sasakyan. Ayan, ang ganda oh. Ibang-iba ng kwan dito. Ang gaganda dito guys kasi uh, nami-maintain nila yung kalinisan dito. Yung sayang oh, namatay yung mga uh, dahon sa ang halaman. Pero mabubuhay yan kasi tag-ulan na. Siguro uh, magulang na siya kaya ganun. Yung kasi yung parang sibuyas, parang sibuyas ang kwan laman yan. Ayan. Diba? Ang ganda ng view rito habang naglalakad tayo. O, di ba? Ayan. O, di ba? Malalaking puno ng halaman. Walang bulaklak kasi ngayon.
Ano yung kaibigan? Sa mga kontraktor, million. Tapos yung mga kickback, million, five hundred million. Senador, man, gobernador, mayor.
Ayan. Yan, ang ganda. Sa bahay guys, mayroon akong tanim isang puno doon. Yung makapuno, di siya ganito, di siya mababa lang din. Kaya lang hindi pa siya na namumunga. Bata pa kasi yun. Ah, kasing edad nito, yung aking uh, kandon. Ang aking tanim. Siguro nasa tatlong taon ba o apat na taon na yun. Ayan. Lakad-lakad tayo dito. Ang sarap maglakad dito. Oh. Yan mga guys, kung makikita nyo naman oh. Diba? Walang ganong namamasyal. Ayan, papunta tayo dyan sa pisto. Nakasalubong natin dito, yung mga nagbabike, yung iba naglalakad lang din. Para mapapunta doon. Ayan. O, di ba? Ang ganda maglakad dito kasi. Oh, ito, kagaya yan, yung basura, oh. Sinabit naman nila. Kaya nga, kawawa yung mga naglilinis dito dahil uh, sinasabit nila yung basura. Wala, walang disiplina talaga mga guys.
Alam naman nila, uh, lagi naman nililinisan yan dito, nililinis. Kaya yung kawawa rito yung mga naglilinis. Kasi ibang mga kababayan natin din, pwede naman bitbitin ang basura tapos na itapon doon sa tamang lalagyan. Hindi nila maitapon-tapon na yun. Kagaya yan, ang dami mga plastic naman dito. Ayan. Tapos pag uh, pinaalis sila rito, nagagalit. Pero sila rin, yung mga tao din dito, yung mga gumagawa ng hindi maganda kasi tinatapunan nila ng basura. Ayan. Yan, may tanim naman niyog, oh. Yan, ang niyog tanim. Kaya mga guys, nandito na tayo sa phase two. Ayan, yung kanyon na malaki. Ayan, sayang yung mga halaman dito. Ay, ito, uh, kakakuan pa lang to. Ayan, oh. Kasi sibol pa lang. Ganda ng mga view rito guys, oh. Ayan, oh. Ayan, yung mga building dito. Ayan, ganda ng view. Taas ng building, oh. Ayan mga guys. Ayan, ito yung view ngayon dito guys sa phase two. Ngayon na tayo tatawid dyan para uwi na rin. Ayan. Nakago kasi. Ayan. Ang ganda. Okay guys, uh, maraming salamat sa inyo sa uh, panonood sa ating video. Sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Maraming salamat sa inyo. Putulin muna na ipapalon tayo uwi na. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Bye bye.